Hello mga kayanong ganda!
5 minutes later.
Ngayon nga ay papagandahin ko ang mga may edad. Kaya naman inakit ko sila sa bahay ni Lola. Kasama ko pala ang aking frenny. I-prank namin ang tatlong may edad. Eto nga't inumpisahan ko na ang paggupit ng aking buhok.
Yan guys.
Hindi pa nga nag-uumpisa, ako'y napapatawa na. Ayan nga't inisa-isa ko na silang ayusin ang kilay nila. Siyempre, sabi ko, aahitan ko muna sila para maganda ang paglagay ng cream. Ayun nga't inumpisa na namin ang aking kaibigan. Kami nga'y napapatawa dito. Pagkatapos naman, nilagyan ko na si Lola, si Mama at si Tia.
<laughs> Babad pa.
Ayun, ang mga itsura nila, ang sasaya.
Mother, magbe-birthday pa daw sa...
Eto na nga at nagkukwentuhan na sila at sabi pa ni Lola baka daw ang kilay niya ay maputol. Kami naman ng Freddy ko ay pigil na pigil ang tawa. Eh naman.
Ah?
Mother, maganda yung kilay nila.
Yan. Ah, guys, pampakapal po ng kilay ito guys ha.
Mag-hi naman kayo.
Kung gusto niyo subukan, mayroon po dyan sa ano, sa yellow basket ni ate.
Pampakapal daw to.
Pampakapal po ng kilay.
Be, pwede yung ibaba, lagyan para kung
Pag tinanggalin na
Meron ba dito?
sa baba daw.
Dapat dalawa, ito sa taas.
Sa ibaba, lagyan mo na ilang piraso na ito. Tapos pagkasabi mo mata, patingin.
Ano bulbul
5 minutes later.
Ay, ewan ko yung dalawang ito.
Pagpahid na lang kilay.
Hoy.
Hala! Hala, natanggal!
Ala! Ala! Ya!
No, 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 no.
Nadadala talaga.
Lola, natanggal yung kilay!
Natanggal ang kilay.
Natanggal yung kilay namin, oh!
Pati!
Ay, ala. Puputol lang ang kilay ko. Ay.
Putragis kaya akin ay parang pamunas. Putragis baka lalo na naman.
Pahinga
Be,
Wala na nga ng kilay.
Hala,
Ya!
nadadala talaga.
natanggal na nga!
Dadala!
Natagal nga ako.
Ya! Ya! Ako hahangalin itong mga lister na ito.
Patingin.
Natanggal nga.
Natanggal, oh!
Ala.
Guys, tangay na, kalbo na yung kilay namin.
Hala, putragis.
Putang ina, wala na nga kilay.
Natanggal.
Lola, yung kilay natanggal!
Oh no!
Tingin! Ayan o. Tanggal yung kilay namin.
Ayan na.
Ay tayo!
Ay, ewan baka. Patingin.
Ay, natanggal.
Dutin mo lang.
It's a prank!
Ano naman pala yun? May buhok pala yun.
May buhok na talaga yung buhok ni ate to.
Prank yun. Wala man, wala man. Nagtatawa ta kayo. Ay, unahan na pagkuha na.
Baka do natanggal.
Wala, prank pala tayo.
Prank yun. Ang kilay ko pa man nagkaputol sa dulo.
Prank lang po yun, prank.
Na-video ko yun.
Lotion lang yan, lotion.
Kinabahan ako ha.
Ay, wala kilay ko.
Naisipan namin yung kanina pa, pang prank, pang
Ka, Lola?
Oo nga na.
gano'n natin.
Ang kilay ko nga kaputol.
Mas Ay, kilay.
Oh.
Ano, kilay ko?
Baga,
Nakita ko yung pag ganun, nakita ko may buhok na puta.
kaya na pa ako natatawa, naglalagay pa lang, nagreklamo na, baka daw matanggal yung mga buhok.
Talaga ay, mawawala.
Mawawala. Wala ng kilay.
Maigit may kilay.
May kilay na. Mahaba na ano.